Hello everyone! Ayan, after ko nga palang maligo dyan mga kalalabs, ayan, niyaya ko na yung mga kapatid ko para ihatid itong aking mga finiflex na naggagandahang mahahabang doormat para daw sa kanilang mga aso. Nakanaydo. Ay, swelo dari ang aso ne. Ayan, after nga mga kalalabs ay naglakad na kami ng aking mga kapatid. Siyempre kasama ko dyan si Desa, tsaka si Vina, ayaw na niyang magpa-video. Ako balo, bakit kaya? Nakanaydo. Ayan nga mga kalalabs, at tamang lakaran lang kami at dahil malayo-layo nga yung aming pupuntahan. Takanaydo, wala kasi kaming Pajero tricycle. After a while nga mga kalalabs, nakarating na rin po kami dito sa aming pagdideliveran ng aming mga doormats, and after naming makuha yung bayad, dumiretso na kami dito sa Manukan. Ayan, mega love shout out sa kapatid ni Ate Dayday. Ayan, bumili po kami ng aming backup na ulam at after a while na naman mga kalalabs, at dahil nga uulan na, ayan, nagmamadali na kami. Ayan na, so maraming maraming salamat sa pagsama sa amin mga kalalabs. Bye!